Hello po, magandang magandang hapon mga ka-listeners. Ayan. So, ang content po natin ngayon, dahil wala pa tayong mga health content, ayan, mag-vlog muna po ako. Samahan niyo po ako at pagpagupitan po natin si Aaron. Hello ka, Aaron.
Hi.
Lakasan mo naman ang iyong boses.
Hello.
Lakasan mo ba?
Hi.
Hi! Ganon.
Hi.
Ayan, pagupitin natin siya. Tingnan mo naman yung kanyang ano eh, ulo oh. Tingin! <laughs> Si Jose Rizal. Ano na, malago na ang yung ano. After nating ano, uh, pagupitan is, ano gagawin?
Kulay black.
Kulayan natin kasi nga, ano siya, kulay puti talaga yung buhok. Ano siya eh, um, jeans. Namana niya sa nanay niya yung white hair. Diba? Diba?
Mm.
Ayan. Sige, uh, samahan niyo po kami at tayo'y magpapagupit. Ayan, paalis na po kami. Wait lang. Oh, alis na tayo. Sura ko. Subukan lang namin mag-vlog sa labas. Mahihain kasi kami. Kailangan mawala yung hiya. Diba? Kailangan ngumiti. Hindi pwedeng ano. <laughs> Laro, para lang tayo naglalaro. Kunyari mag-vlog tayo. Ay! Wait lang, medyo ano. Wala ko. Wala pa ba? Hindi na kami nag-helmet kasi ano lang naman eh. Dito-dito lang naman. Malapit lang. Saan dyan? Ano na? And actually, ano, uh, nagpasama talaga ako kay Aaron, yung asawa ko. Kasi gusto ko sanang ma-beat yung pagka, pagiging mahiyain ko sa pagbablog sa labas ng bahay. Uh, medyo nahi- mahiyain pa kasi ako, kaya gusto ko siyang mawala yung pagiging mahiyain ko, kaya nagpasama ako sa kanya. Hindi nga, sarado yung paggupitan. Okay. Sarado yung pinagpapagupitan niya. So, ang mangyayari, hanap kami ng ano, yung pinagpapagupitan niya na isa pa, maingay. Highway talaga, daming dumadaan. So, hanap po kami ng uh, barber shop na Medyo tahimik. Sa ano kaya? Doon sa Solomon, yun sa may pag-angat doon. Yung dating pwesto ni Magno. Alam mo yon? Ha?
Ayun, ayun do.
Dito?
Di ba ba na rito una?
Sige, hanapin mo. Ah, dito sa gilid? Sarado. Ah, dito. Ayun, walang tao. Sabi mo muna. Pero,
Clearly, how I still need you near me. I love you so.
ayun na nga guys, hindi ako makapag, ano, makapag video-video dun sa loob kasi may sounds. Pero, ayan, papasulyap-sulyapan na lang po natin mamaya. Susubukan ko lang talaga mag-vlog sa labas. Mahiyain kasi ako.
Anybody could life meant nothing to me until you came along. About the colors, what a gentle surprise. Life created a world.
So, yun na nga, continuation tayo ng vlog. Pasensya na nga, pasensya na po, medyo hindi ako makapag-vlog kanina dun sa barber shop kasi may music. Tsaka maingay. Baka makopyright tayo, pero yun na nga. Ah, papunta tayo ngayon sa bahay nila nanay. Ika, bahay nila nanay para kamustahin sila. At magme-merienda po tayo. Bumili ako ng tinapay kanina. Tinapay para magkape-kape, kape-kape. Yun. Sana meron silang mainit na tubig para may meron tayong pangkape. So, yan.
Papakilala ko po kayo sa nanay ko. Sana nandyan siya, no? Madilim nga lang. So, yan. Nandito kami sa bahay. Um, sa mga dati na po dito, napanood nyo na siguro yung ano, nung nag-vlog ko po yung sa taas. Yung bahay po namin, may garden sa taas. Yan. Dati wala po yan. Eh, nung panahon kasi ng pandemic, nung nagkasakit yung nanay ko, yan yung pinaka ano niya, libangan niya, yung pagtatanim ng halaman. Ninakaw yung mga halaman niya dyan sa harap, kaya pinalagyan natin ng garden dun sa taas. Pakita ko sa inyo. So, tara! Medyo madilim lang. Ay, nag-vlog ako ah. Si Jay. Buti na lang, di ka naulanan. Baka, ano ka na doon? Pa, painit tubig. Painit tubig. Dami na ng motor dito ah. Umuulan. Ano, pagka umuulan, saan napupunta yung tubig? Dito?
Sa kanila. Meron yung motor doon.
Grabe.
Dito yung kami. Bata eh.
Yan, tara. Yan nga, um, papakita ko po na.
Kailangan pa talaga sa akin. Kailangan pa sa akin.
Kape tayo, may tinapay kami. Painit yung tubig.
Para ko sa kalsada.
Pakita ko lang yung ano, yung harap, yung sa taas. Meron kasi dito yung pinaka ano eh, halaman. Halaman ni... Tara, dear, dito tayo. Dear. Yung pandemic, yung panahon ng pandemic, ito yung pinakalibangan ni nanay dati, ang pagtatanim ng halaman. Dito sa, dito sa taas. Ay, wala si nanay. So, yan nga, bago umulan. Puntahan muna natin to. Ito, ang dami niya ng halaman dito. So, ano, I think mga dalawa, tatlong taon na tong garden niya dito sa taas. So, ito, um, <sighs> nung panahon ng pandemic, ayun nga, napakalaking tulong ng sec, yung pinabuhusan namin tong part na to. Siguro gumastos kami ng ano eh, eighty plus para mabuhusan to at dito mailagay yung kanyang mga halaman. Kasi alam niyo naman nung pandemic, talagang nauso yung ano, yung tumaas yung presyo ng mga halaman. Kaya ang nangyari, yung mga halaman na nakadisplay dyan sa may, um, dyan sa, ano niya, nakadisplay dyan sa hara-, labas ng bahay, eh talagang pinagkukuha, pinagnanakaw, ewan ko kung sino.
Uh, hanggang binenta sa ma- mataas na halaga. Kaya ang nangyari, ayun. Dito sa maliit na space na to, dito niya linagay yung mga halaman niya na napakarami. So, yun. Magaling siya sa pag-aalaga ng halaman si nanay. Mamaya makikilala nyo. Ayun. Um, napakarami niyang halaman. Ililibot ko kayo. Patingin nga ang bagong gupit. Mukhang bumata ka din.
Hmm. Sige, sakto lang.
Okay, bagong kulay, bagong gupit. Tuwing kailan ka ba nagpapagupit dapat?
Pag mahaba na.
Isang buwan? Once a, once a month?
Oo, ganun.
Yan. Bumata ka din. Baka yung mga aalagaan mo bukas eh, hindi ka na makilala.
Ay, kaya naman yun.
May bago tayong ano, kasama. Sabihin ng mga kasama mo. <laughs> Okay. So, ano naman masasabi mo sa iyong gupit?
Ayos, maganda, maginhawa sa ano, kasi hindi na mahaba yung buhok ko.
Magkano yung utang yun ah?
Oo.
eighty pesos. <laughs> eighty pesos. Ayan, next time ulit, ako naman yung ilibre mo ng uh, pedicure ah.
Ito na, sakit. Oh, pedicure nga din pala din ano.
one seventy pesos ata yun.
Ano?
seventy pesos pedicure. Pero kung pedicure, manicure, at saka foot spa daw, two hundred seventy.
Hmm.
Uh, <laughs> libre mo ako. Joke lang. Importante, ano, napagupitan ka na.
Di pa siya bukas? Oo nga kasi.
Bukas kasi, ayan, wala. Pero meron akong tuturuan ng piano dyan sa malapit lang. Bata. Seven years old pala, may tuturuan ako ng piano.
Pupunta mo doon?
Oo. Almar daw eh. Hanapin ko pa yung bahay.
Anong oras?
Alas nuwebe hanggang alas onse. Ayan guys, ayan.
Hmm, okay.
Pinakita ko lang po yung bagong um, tabas. Ayan, very good. Sana maging, ano, tuloy-tuloy na yung pagpapagupit mo. Monthly.
Mm.
Galing nga nung ano eh, nagumupit sa'yo eh.
Eh.
Hindi ako maka-video kanina kasi maingay yung ano.
Hindi nga nga dun nga.
Maingay yung music.
Pag ano, kayo mag ano?
Kaya, wala rin. Yan na guys, hanggang dito na lang muna at salamat po sa panonood and thank you so much po. Paalam ka na sa kanila.
Goodbye.
Thank you and goodbye po mga ka-listeners.
Thank you and